Magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si Binibining Hazel Gaven P. Duplaina at ngayon ay tatalakayin natin ang punto at paraan ng artikulasyon. Unahin muna natin ang punto ng artikulasyon. Ano nga ba ang punto ng artikulasyon? Ito ay tumutukoy sa kung anong bahagi ng bibig na isagawa ang pagbigkas sa ponema. Una, panlabi. Ang panlabi ay dumidikit sa labing itaas. Halimbawa nito ay P, B, at M. Pa, ba, at ma. Pa, ba, ma. Pangalawa, pangngipin. Ang dulong dila ay dumidikit sa loob ng mga ngipin na nasa itaas. Halimbawa nito ay T, D, N. Ta, da, na. Ta, da, at na. Pangatlo, panggilagid. Ang ibabaw ng dulong dila ay lumilipat o dumidikit sa punong gilagid. Halimbawa nito ay L at R. L at R. La, ra. La, ra. Pang-apat, veral o pangalangala. Ang ibabaw ng punong dila ay dumidikit sa velum. Halimbawa nito ay K at G. Ka, ga. Ka, ga. Panghuli, glottal. Bahagi ng lalamunan na nasa likod ng dila at sa itaas ng mga vocal cords. Halimbawa nito ay H. Ha. Ha. Ngayon ay talakayin naman natin ang paraan ng artikulasyon. Ito ay tumutukoy sa mga pisikal na paggalaw na ginagawa ng mga bahagi ng bibig upang makabuo ng mga tunog. Sa katinig, mayroon tayong pasarang walang tunog, pasarang may tunog, pailong na may tunog, pasutsot na walang tunog, pagilid na may tunog, pakatal na may tunog, at malapatinig na may tunog. Unahin natin ang pasarang panlabi na walang tunog. Ang halimbawa nito ay p, p, p. Ang sunod naman ay pasarang pangipin na walang tunog. Ang halimbawa nito ay t, t, t. At ang panghuli ay pasarang pangalangala na walang tunog. Halimbawa nito ay k, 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 K. Ngayon naman, ang pasarang panlabi na may tunog. Halimbawa nito ay B, B, B. Sunod naman ay pasarang pangipin na may tunog. Halimbawa nito ay da, da, da. At ang panghuli ay pasarang pangalangala na may tunog. Halimbawa nito ay G, G, G. Ngayon naman ay tumungo tayo sa pailong panlabi na may tunog. Halimbawa nito ay M, M, M. Ang sunod naman ay pailong na pangalangala na may tunog. Halimbawa nito ay N, N, N. Ngayon ay tumuloy naman tayo sa pasutsot na panggilagid na walang tunog. Ang halimbawa nito ay S, S, S. At pasutsot na glotal na walang tunog. Halimbawa nito ay H, H, H. Sunod naman ay pagilid na panggilagid na may tunog. Ang halimbawa nito ay L, L, L. Sunod naman ay pakatal na panggilagid na may tunog. Ang halimbawa nito ay R, R, R. At ang panghuli ay malapatinig na pangalangala na may tunog. Ang halimbawa nito ay ya at wa. Ya at wa. Sa patinig naman, mayroon tayong mataas, gitna at mababa. Binibigkas sa harap ang letrang O sa mataas. Ang pagbigkas nito ay O. O. Binibigkas naman sa harap ang letrang U sa gitna. Binibigkas ito na U. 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 Binibigkas naman sa sentral ang letrang A sa mababa. Binibigkas ito na A. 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 Binibigkas sa likod ang letrang I at E sa mataas. Binibigkas ito na E at I. E at I. At iyon lang po. Sana ay may natutunan kayo sa araw na ito.